Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Hello po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat, magandang gabi, uh, magandang uh, umaga. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po, wag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Syempre po ang iyong lingkod, Marios Vlog po. At uh, ito po, nandito tayo sa uh, bayan ng ano to?
Pundado po.
Uh, Pundado, Sakop. At uh, mga kalingap, meron nga ho tayo ditong pupuntahan o ano, isa hong uh, pamilya na inirepair lang ho ito sa atin. Eh. Malaman po natin kung ano po yung dapat na maitulong natin sa kanila. Ayun. Ayun o mga kalingap, sa ngayon po pupuntahan natin yung bahay nila. At tatanungin ho natin kung ano po yung uh, dapat na maitulong natin sa kanila po ano. At kung makita natin itong kanilang bahay ay uh, may tukod po ito. At uh, bagong uh, hupa pa lang ng baha sa kanila. Kaya sa ngayon ho, hindi pa sila nakakapagtrabaho. Uh, At iyon nga ho, uh, nirepair ho sa atin ano. Kaya tatanungin ho natin kung anong... <coughs> Hello po, magandang tanghali po ano. Ay, magandang tanghali. Ah, uh, tay, ano pong uh, trabaho ay, pangalan nyo?
Ricky Suarez po.
Po?
Ricky Suarez.
Ricky Suarez. Uh, ilan ng taon ho po kayo?
Ah, uh, fifty-three.
fifty-three na po.
Ah.
At uh, yun po mga anak ninyo, nasaan po yung mga anak ninyo?
Dito po yung apat.
Ito po, bali, isa, dalawa.
Parang po, kukunin ko lang po yung isa po.
Kapo yung isa, kapo yung isa nakapasok po.
Mm-mm.
Yung isa po nasa tiyahin ko na, kinuha na yung panganay ko.
Mm. Ayan po tayo, ano, meron po sa atin na nag-repair nga sa inyo, ano. Ini-repair kayo sa akin ng isang uh, tao doon sa labas na sabi nga yung kabuhayan ninyo ay medyo salat po, ano, kaya pinuntahan ko kayo dito.
Yun po.
At uh, nasa ano yung asawa, mayroon mo kayong asawa?
Ito po ang asawa.
Yan ang asawa nyo. Hello po, Nay, kumusta na po kayo, Nay?
Ay, ayos lang po rin. Ka may nararamdaman din po kahit ano po.
Uh, Yeah, ilan po ang anak ninyo?
Lima po.
Lima ang anak ninyo. Ano po yung ah, ah, kabuhayan ninyo dito?
Wala po.
Wala ho talaga kayong kabuhayan, walang uh, paano ho yung pang-araw-araw ninyo na ah, pang yung pangangailangan ho ninyo sa pang-araw-araw?
Nag, naglalaban-laban na lang po. Yun po, extra-extra lang po, sir.
Ay nag
Kakakuha rin po kahit pa paano, nakain pa rin po kahit pa paano.
mm, Ah, kumusta naman ho yung mga anak ninyo, nag-aaral din ho?
Nag-aaral po.
Mm, paano po sila nakakapag-aral kung wala naman kayong ah, yung kinikita sa pang-araw-araw? Wala. Sabi nyo nga, oh, bihira kayo maka pas, ah, makakuha ng trabaho.
Ay, kuminsan din po ay ano, may, may nabigay din po kahit yung mga kapipinsanan ko rin po, may nabigay rin po kahit baga po tiga kaunti.
At at ah, sabi po meron pa rin kayong anak na special child.
Kakatulong-tulong din po, sir. Ito po, oh, ito po. Oh.
Oh, ayan. Ano ang pangalan niya?
Di po, Rica Joy po, di po siya nakakapag ano.
Um, eh, hindi ho siya nakakapagsalita.
Kakapagsalita po siya, kaso di po siya nakakapag ano ng pangalan niya.
Um, ilang taon na ho siya?
katorse po.
Ah, fourteen na siya. Ay, ko na po ano.
Pangalawa ko po yan.
Ah, nasaan po yung panganay niya?
Nasa ano na po yun, tiyahin ko sa Cavite.
Nasa Cavite po.
Ah, nasa Cavite po.
Nasa lola po. Kinuha po ng lola.
Mm.
Nung magkasakit po ako, kinuha sa at di ko na kaya pag-aaral.
Mm.
At ano na po yun ay high school. Ayun.
Ikaw po, tay, ano po yung ah, pinakang hanap buhay niyo ho sa pang-araw-araw ninyo?
Ano po yun, na ako po ay nagdadanaw dati kay ano, kay Kuya, diyan po sa kay Kapido dati po. Nung ako po ay nagkaroon ng karamdaman, ito na po pa extra-extra na lang ang ano ko.
Ano ho yung karamdaman na kuha ninyo?
Nagkaroon po ng ano yung tubig yung baga ko.
Mm.
Kaya minsan po wala akong trabaho. Minsan meron na extra-extra lang ako.
Mm.
Hindi po nawawalan kami ng pangangailangan sa pang-araw-araw para maka magkaroon po kami ng ano.
Ano nga ho yung traba-, ah, pangalan niyo?
Ricky Suarez.
Ricky. Ayan po, Ricky. At yung pangalan mo na ay ano po?
Eden Suarez po.
Eden at saka si Ricky.
Suarez po.
Ayun. So ano po naman ang mga panawagan nyo sa mga nanonood sa atin? Ano po yung ah, gusto nyo tulong para sa inyo? At na sa atin po maraming nanonood, ano, ah, ano po yung ah, gusto nyo yung tulong na para sa inyo?
Para po makaayos lang po itong bahay namin ng matitirahan po namin.
Mm, bakit po itong ah, bahay ninyo ay ko na po?
Sira na po nga po ay oh, makalang po kami madag-an ng bahay po namin ay garibaan na po.
Mm.
Bakit na parang naiiyak kayo? Nai-emotional kayo ba po?
Ay, ano po, ay talaga pong kami hirap na hirap po talaga. Anak ko.
Ayan o mga kalingap, titingnan ho natin ngayon itong bahay po nila ah, Tatay Ricky at ah, Nanay Eden. Ayan po. At kung napapansin nyo ho, itong lupa ay kagagaling lang ho dito sa baha, ano? Ayan ho ang ah, bahay nila. Ano po itong ah, lupa na ito sa inyo po ito? Itong ah, kinatitirikan ng bahay?
Sa amin po ito, dalawa po kami may-ari nito, yung kapatid ko.
Ay, sarili ho ninyo. Oh.
Sarili po, pinamana sa amin po ito ng aming ina. Magulang.
Mm, kumusta naman po dito yung bumabaha ho ba itong lugar ninyo?
Nabaha po dito pag ano, naulan lang po, malalim na po yung tubig.
Pasok po ang tubig.
Mm. So ngayon ho, ah, tanghali na ano, kumain na ho kayo.
Nakakain na po.
Nakakain na rin.
Hmm.
Mm.
Pares na po kami walang magulang, ulila, lubos na po kami parehas.
Mga wala na rin hong mga magulang.
Wala na, wala na po kaming na, nanay, tatay. Nagsusulong buhay na lang po kami.
Ayun.
Kaya nga po halos nga po kami umiyak.
Tulad ho ngayon na nakakain na kayo, buti po meron naman kayong ah, nakuha pang pananghalian.
Ay siya nga po, naghanap lang nga po ako. Tapos mamaya po, wala na naman, na, mahanap na naman po uli mamaya. Araw-araw po kami.
Araw-araw ho kayo nag ah, ano, paano pong hanap yung hinahanap ninyo?
Oh, oh. Ay, kung, ay di po, kung minsan po may nabigay lang po ng bigas na kung minsan po isang kilo, ay di may maisangin na po kami.
Nagtitinda kayo o ano po?
Tapos po mamaya, baka po may mag-ano na mamaya ng isang kilong bigas, may maasa hapunan na rin po kami.
Ibig nyo sabihin, araw-araw ho kayo naghahanap ng ganon?
Kaya po, ah, wala pong ano ay, wala pong permanenteng trabaho.
Ano po yung ah, pinakang trabaho nyo palagi?
Dito lang po sa bahay.
Dito lang, ah,
Dito lang po, nag, ano po, naglalaba-laba, babantay po ng bata po. Ito po kasi alagaan po, minsan po naglalayas.
ayan. Um, ano siya, hindi siya nag-aral?
Hindi na po siya nag-aaral.
Hindi, hindi po. Um,
Special child po yan ay.
um, ayun. Ano yun tay, ano sa mga nanonood po sa atin, ano po yung mahihiling mo para sa kanila, sa lahat po na mga viewers natin po, ano? Ano naman po ang mahihiling mo sa kanilang tulong kung halimbawa po meron magpadala sa inyo?
Ay, ako po ay gusto ko yung manghingi po sa kanila ng kaunting tulong, yung mga kapital ko sa paglalako.
Ang para pang-araw-araw namin pangangailangan, meron kaming ma anuhan, ma makuhaan kahit pa unti-unti.
Halimbawa po, ano naman po yung ah, ilalako ninyo?
Gaya po ng isda, mga yung pong mga sibuyas, bawang, yun, pwede na po yung papagkitaan kaya pa paunti-unti.
Ah, alam nyo ho, ah, yung mga pagtinda ng ganon.
Oo.
Ah, meron ho kayong isip. Halimbawa po, um, nasa magkano naman ho yung ah, ah, kailangan na para makapagsimula kayo, ano?
Kahit po mga limang libo, pwede na po yung pagsimulaan.
Mm.
Pa,
Magtitinda ho kayo? Saan po kayo magtitinda? Mag, ah, babay-bye.
maglalako po, uh, ano po ako ng sidecar na bike, o hindi, meron na po yun.
Meron ho kayong sidecar na bike?
Meron po na, ito ayan po.
Ay, ayun.
Pwede na po yung masimulan para, at kasi po, di po ako makatrabaho ng mabigat na at nagkaroon po ako ng karamdaman, kaya yun na lang po ang hinihingi ko na kahit po konting tulong na yun, nagkaroon ng kapital,
Mm. Ano yung sakit ninyo, tay?
nagkaroon po ng ano ang baga ko, tubig.
May tubig. Ano yun, hindi na naaalis talaga?
Ay medyo naman po ngayon, nagkaroon na ng ano, hindi na po gaano ano sa akin,
Mm.
na medyo na galing-galing na po. Kaya medyo nakakatrabaho na po pa, pa extra-extra, kahit po sa isang sima, isang linggo ay dalawang bisis,
Mm.
isang araw, kadalawang bisis sa limang araw, para nagkakaroon po kami ng pangbili ng bigas, pambili ng ulam.
Ayan. Ano mga kalingap, kung narinig naman ho ninyo yung uh, kahilingan ho ni Tatay Ricky, ano po, na gusto niya ho makapag uh, makahingi ng kaunting tulong para pang, pang uh, puhunan po sa kanyang gagawing business na pagtinda po ng mga kung sari-sari, sibuyas or isda, ganyan po. At yun lang po ang kanyang kahilingan ng mga kalingap. At kung sino man po ang gustong tumulong sa kanila po, pwede niyong gamitin ito pong aking uh, channel or ito pong aking GCash na may number uh, zero nine six six four zero eight.
nine two zero six. At yan po, kung uh, sino man po ang gusto nyong tulungan, pwede ho kayo magpadala sa aking number, G, GCash uh, number. At uh, kaagaran ho nilang matatanggap ang inyong papadala. Ayan po, mga maraming salamat po sa lahat ng mga nakapanood. At sa lahat ho na may mga mabu may gininto ang puso po na handang tumulong sa tulad nila Tatay Ricky at uh, Nanay Eden, ay maraming maraming pong salamat. Ayan. Siya, mga siya nga pala tayo, ano, mabibigyan ko kayo ng kaunting uh, pambili niyo ho ng bigas, ano. Ito po ay galing lang sa aking uh, bulsa at uh, sana po pag uh, damutan nyo na. Ito po ay, ito lang po ang ating uh, maaabot kaya. Ayan po, ta, kunin niyo na muna po ito, tay. At uh, marami pong salamat.
Yan.
Ay, anak ko, anak ko.
Uh,
Maraming maraming salamat po.
Bibili natin ng bigas.
ayan po. Mm.
Uh, papasalamat po ako sa sa inyo po, sir. Saka po sa
Ayan po ang ibinigay ko, tay, ay kuwan lang po yan, ano, para uh, ibili nyo lang ho ng bigas, sa abot lang ho ng aking makakaya. Sa lahat ho ng mga pinupuntahan ko, ganyan po nagbibigay ako para sa uh, pang, panimula lang po, ano, para sana po kaunting dasal lang tayo pa, para makabalik tayo dito at uh, makuha ko, madala ko na ho yung mga kahilingan nyo na tulong.
Opo.
Ayan. Ano pong masasabi mo, Nay?
Ang masasabi ko lang po ay ano po, maraming maraming po salamat sa mga bibigay po ninyong tulong sa amin. Yun lang po.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At narinig naman ho ninyo yung uh, mga kahilingan ho nila na dapat uh, tulungan naman po natin, ano. At uh, uh, hanggang dito na lamang po. At huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, Kalingap Rab. At siya nga po pala ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan na suportahan ho palagi para marami pa po tayong matulungan po, ano. Marami pong salamat. Bye-bye.